May babala si Jesus. Darating ang mga huwad na Kristo. Paano natin sila makikilala? Sa Mateo dalawampu't apat, dalawampu't apat sinabi ni Jesus na may lilitaw na bulaang Kristo na manlilinlang, pati mga hinirang ay maliligaw. Gagamit sila ng milagro, karisma, at mga salitang tila makadiyos, pero may lihim na layunin, ilayo tayo kay Kristo. Makikilala sila sa kanilang bunga, gulo, kayabangan, at paglayo sa tunay na aral ng simbahan. Hindi sila susunod sa Papa, sa katesismo o sa tradisyon. Sila'y gumagawa ng bagong relihiyon. Manatili sa tunay na simbahan, sa Eukaristiya at sa salita ng Diyos dahil doon naroroon si Kristo.